Mukhang hindi na nga ititrade itong si D'Angelo Russell, mga idol, ayon nga sa latest report ngayon. Well, matapos kasi ng laban nga ng Lakers at ng Warriors ay talaga namang si D'Lo ay nagpakitang gilas at maraming ang Lakers fans ang talaga namang humanga sa kanyang performance matapos nga ng kanyang clutch 3-pointers para nga salbahin naman ang team ng Lakers para makatulong na manalo. And well, after the game ay sinabi nga ito ng Lakers reporter na ang Lakers nga daw ay sa una ay willing na i-trade itong si D'Angelo Russell at ang kanilang first round pick at para nga daw yan kay Dejounte Murray. Pero nga, mga idol, ito nga raw pursuit na ito ay parang nag-dial back na. Meaning medyo humupa, mga idol, medyo lumabo na nga daw. Dahil nga daw yan sa magandang paglalaro neto ni D'Lo lately. And then sa isa pang report ay binalita nga na unrealistic na nga daw ang idea ng pagkuha ng Lakers dito kay Dejounte Murray. So mukhang ang sa latest balita sa atin ay parang safe na itong si D'Angelo Russell dito nga sa team ng Lakers nang dahil ba naman ang lupit ng kanyang ginagawa lately at itong Lakers ay nag-aalangan na nga. Nagdadalawang isip na nga sa pagtitrade dito nga sa kanilang point guard. At alam nyo ba, mga idol, sa last 6 games nga neto ni D'Angelo Russell, abay nag-average lang naman siya na parang superstar. 27.8 points per game, 6.2 assists, and 2.3 rebounds per game. At alam nyo, mga idol, may dahilan kung bakit napakagaling maglaro ni D'Angelo Russell lately. At yan, mga idol, ay kanyang pinaliwanag sa post-game interview. Ito'y inyong pakinggan.
Trying really hard to get LeBron and AD the ball, and find yourself dribbling off your foot or looking crazy, trying to force it when it's like you got to be aggressive around these guys. You complement these guys by being aggressive, not.
So basically, mga idol, ang sinasabi dito ni D'Lo ay meron nga siyang realization. Meron siyang naintindihan, mga idol, para nga mas matulungan itong si LeBron James pati na rin si Anthony Davis. At yun nga, mga idol, sa pamagitan ng pagiging aggressive sa pag-score, pagiging aggressive sa opensa. Dahil early in the season, kanyang sinabi na palagi niya nga daw hinahanap si LeBron, pati na rin si AD, at pinapasa sa kanila ang bola. At kapag ganun daw ang kanyang ginawa ay actually hindi yun nakakatulong sa dalawang superstar ng Lakers nang dahil hindi siya threat sa opensa. Hindi siya threat na umiscore, kaya naman ang depensa ng kalaban ay nakatuon lamang kay LeBron pati na rin kay AD. Kaya naman daw ngayon ang kanyang ginagawa ay he is looking to score. He is looking for his points. He is being a threat sa opensa. Kaya naman hindi lang si LeBron at AD ang pinoproblema ng kalaban, pati na rin siya. And if you have watched, mga idol, D'Lo lately ay talaga namang super aggressive siya sa pag-score at talagang tinitira niya ang bola kung may pagkakataon siya. At yan ay nagre-resulta ng maganda at yan nga ang rason kung bakit gumaling bigla itong si D'Angelo Russell at ngayon ay parang hindi na nga siya ititrade ng Lakers at safe na siya. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.